Malambot na. Oh, see? Sumusurvive na ang ano, light blue.
Ganyan po kapag, anong tawag doon? Nahawaan yung damit nyo, nakupasan, lagyan nyo lang po siya ng mainit na tubig.
<laughs> Pakuluan.
O kaya pakuluan nyo para mas mabilis, para matanggal po yung color niya. Mas madali po siyang matatanggal yung kupas.
At gusto nyo magpalaba kay Syra, pwede, pwede. <laughs>
<laughs> So, para po kayong
Change color, pwede kay Syra.
nagluto. At <laughs> yes, supposed to be natutulog na sila.
Papakulo pa. <laughs>
Pero ayan, dahil nakulayan, nagpakulo tuloy sila.
Parang ibang kulay na.
Ayan. Dahil siya ay
Ma, baka masunog ah.
Hindi masusunog.
Oh.
nahawaan, kailangan siyang pakuluan para matanggal po yung kulay na
Hindi masyado ilapit sa, ano yun, ano, cellphone mo.
Kumapit.
Baka sumabog tayo.
color niya.
Ayan ba?
Para matanggal yung color niya.
Ayan. Namuti na siya. Hindi na siya kulo.
Ayan.
Ano.
Nagwa-white. Baka mag-black naman siya.
Hindi ah.
Nagwa-white na po siya. Ayan, ayan. See, see. Transforming the color. Ayan, nag-transform na yung color niya. Finally, nag-white. <laughs> Finally, white na siya.
At malambot na.
Malambot na siya. Pwede na siyang kainin. <laughs> Pwede na po siyang kainin.
Galing na pa.
Pwede na siyang kainin. Ayan, hindi na siya kulay blue. White na siya. Sa wakas. Salamat kay Ate Andy. Ayun, ayun, nasunog.
Ma, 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 ha?
Ay, ang galing. White color.
Ayan. Lumalambot na ho.
<coughs> Ganito po kami dito.
Ganun pa rin. <laughs>
Hindi, pero nag-less naman siya, be.
Bumalik ba?
Ngaw-ngaw na.
Oh, sa'yo nag-white eh.
Ayan po, nag-less na yung pagka-light blue niya at saka black. Kasi yung white naging black at yung white naging blue. Kulo pa more. Malambot na, pwede nang kainin. Binubuhusan po namin yan ng mainit na tubig. Binuhusan lang po namin ng mainit na tubig yan. Konting pakulo, buhos ng mainit na tubig. Done now. Andiyan na po siya. White na siya. Can see Patuloy lang po ako sa paglagay ng mainit na tubig. Ayun na siya. Maputi na siya. Hindi na siya kulay blue. White na siya. Nakatulong na mabuti yung hot water.